Hindi ko rin inaasahan na sa akin mangyayari. Kasi ito yung common opportunity eh. Hindi ito yung bagay na madaling gawin. Hindi ito yung bagay na maiisip natin na siguro yun yung mangyayari sa akin pag nandun ako sa Japan. What's up sa inyo, Team Palakas? So today, may tanong ako sa inyo. Nakita nyo na ba yung sarili nyo na nasa lugar kayo na hindi nyo ma-imagine? Nakita nyo na rin ba yung sarili nyo na may ginagawa kayo na hindi nyo naman pinangarap? So ikukwento ko sa inyo ngayon, itong bagay na hindi ko pa na-share. Ikwento ko sa inyo kung paano ako nakarating dito sa Japan at nagkaroon ako ng isang opportunity na hindi mo akalain. Nung bago ako makarating dito sa Japan is nagwo-work ako bilang virtual assistant, no? So, before pa ako makagraduate ng college, ay yun na yung naging trabaho ko, no? So, hanggang ilang taon yon. Tapos, so mostly, ganun yung trabaho ko. Nasa bahay lang ako. Hinaharot ko nga yung asawa ko, palapitan kami ng trabaho, no? Sabi ko, yun sa akin, pag bumangon ka, bababa ka lang ng hagdan, nasa office ka na. <laughs> So, ganun kalapit yun sa akin. There came the opportunity na makapunta kami dito sa Japan. So, kung isipin ko, yung dumating na opportunity nun is napaka-rare, no? Kasi first time kong makarinig ng ganung opportunity, yung student visa. So, nagpunta kami dito sa Japan as student visa. Nag-aaral kami ng Japanese for 2 years. Habang nag-aaral kami, nagtatrabaho din kami. So, part-time. During those 2 years na nag-aaral kami, may nag-introduce sa amin sa church na pina-attenda namin ngayon. Before na makarating kami dito sa Japan ng asawa ko, Christian na kami. Pero hindi ko masasabi na ganun kalalim yung faith na meron kami compare sa ngayon, no? And then, yon. So, na-introduce kami dun sa church. So, sabi nga nila, Zimbabwe, Simba uwi, ang galawan, no? So, hindi kami nakiki-fellowship nung mga panahon na yon. And then, fast forward tayo ng konti. So, nakagraduate kami ng Japanese school, no? Within 2 years. So, 2017 kami nagpunta. 2019, nakagraduate na kami. Tapos, yun, we seek opportunity, no? So, naghanap ng opportunity na makapag-stay dito kasi, so, pag student visa ka, tas di ka nakahanap ng employer, mapapauwi ka ng Pilipinas, no? So, in short, during that time, yung asawa ko nakahanap ng employer and then ako hindi. So, ang advice sa akin ng school ko noon, sige, uwi ka muna siguro, tapos hanap na ng employer. Pero, hindi yun yung plano ng Diyos. So, ang plano ng Lord is magstay ako dito sa Japan. Kasi ang nangyari noon, halos pauwi na ako ng Pinas and then, nung nag-apply yung asawa ko sa immigration, sabi nung mismong immigration officer, sabi niya, bakit hindi mo na lang isabay yung asawa mo sa application and then, Makakapag-stay siya dito. Pag okay yung application ng asawa ko, o nagkaroon siya ng working visa, which is nagkaroon naman siya, pag okay yung application na yon, pwede ako maging family visa. So, yun yung nangyari. So, talagang binargain ko pa sa Lord yun. Sabi ko nung nag-church kami, Lord, bigyan mo lang ako ng visa, maglilingkod ako sa'yo. Yun yung sinabi ko sa prayer ko noon. So, after 2 weeks, ayun, nagkaroon kami ng visa, no? So, yung unang palit namin ng visa noon, 5 years agad na visa yung binigay sa amin dahil sa kabutihan ng Lord. And then, konting fast forward. Ang nangyari, merong isang unique opportunity. So, hindi ito yung sa trabaho. Hindi ito yung bagay na masasabi natin na iniisip ng tao pag nagpupunta dito sa Japan. So, usually, ang iniisip ng tao pag nagpupunta dito, yung opportunity na makapag-work, makapag-ipon, makapagpundar ng maraming bagay, magpundar ng material na bagay, no? Pero, itong unique na opportunity na to, eh, hindi ko rin inaasahan na sa akin mangyayari. Kasi, nung bata ako, ayoko talagang nagre-reporting. Ayokong tumatayo sa harap. Ayokong tumatayo sa harap na ako yung magsasalita. So, napakahirap sa akin nun. Mahiyain kasi ako eh. Hindi man halata, pero mahiyain ako. And then, yung opportunity na sinasabi ko is yung opportunity to share the Word of God. So, dun sa church na ina-attendan ko ngayon, nagkaroon ako ng opportunity na tumayo sa harap, na maipamahagi yung salita ng Diyos. So, it's way back, I think 2-3 years ago, mga ganun siguro, yung first time ko na tumayo sa harap. And then, simula nun, hindi ko ma-explain, pero tuwing nagsishare ako ng Word of God, mahirap siya pagdating sa preparation. Kasi wala akong experience, tsaka mahiyain ako. Pero, after nung sharing, after na maibahagi ko na yung Word of God, mayroon akong unique satisfaction na nararamdaman. Hindi siya katulad ng satisfaction na nakabili ka ng bagay na gusto mo. Ito yung satisfaction na wala siyang kapantay. Ganun yung satisfaction na nararamdaman ko, no? And then, from then until now, sometimes, nagkakaroon pa rin ako ng opportunity to share the Word of God. And then, recently, mga few months back, nagkaroon naman ako ng opportunity na to go into Bible school. So, napakalaking blessing nun sa buhay ko. Kasi hindi lang ako nagkaroon ng opportunity to go sa Bible school, pero isponsoran pa ako ng aming pastor na makapag-aral ako sa Bible school. So, very blessed with this opportunity, no? So, hindi ko in-expect na mangyayari sa buhay ko tong ganito. Pero talagang ito yung pinaka-highlight ng buhay ko simula na nagpunta kami dito sa Japan. Hindi ito yung common na opportunity eh. Hindi ito yung bagay na madaling gawin. Hindi ito yung bagay na maiisip natin na siguro yun yung mangyayari sa akin pag nandun ako sa Japan. Pero gusto ko sabihin sa inyo, if kayo mismo nakakaramdam kayo na tinatawag kayo ng Diyos to share the word of God, huwag kayong mahihiya, huwag kayong mahihiyang mag-share, huwag kayong mahihiyang lumapit sa Lord. Kung tinatawag kang tumayo sa harap para kumanta, kung tinatawag kang tumayo sa harap para tumugtog. Kasi tayo, biness tayo ng Lord ng skills, ng talent para ipagamit sa kanyang glory. Yun yung unique opportunity na gusto kong i-share sa inyo. Huwag niyong papalagpasin yung opportunity na yun. Sana natuwa kayo sa kwento ko. Sana na-inspire din kayo to try those things na makakapagbigay glory sa Panginoon. So, yun lang. God bless sa inyong lahat. Nakalimutan ko na yung outro ko. So, God bless sa inyong lahat. Malakas. Let's go.